Ah, sa inyong lahat, may bago tayong culinary challenge. Alamin natin kung ano ang gusto ni Baby Phoebe. Diyos ko, gusto niya ng cocktail.
Magagawa ito. Kailangan nilang magbuhos ng kaunting gatas sa blender, pagkatapos ay maglagay ng isang bola ng tsokolating ice cream. Magaling. At ngayon ang pinakakapanapanabik na bahagi ay ang itim na uling. Sa tulong nito, magagawa kong gawing pinakamaitim ang aking kakao sa buong mundo ng lupa at ilalim ng lupa. Ang langis ng parke ay napakasarap. Ngayon, haluin natin ang lahat. Wow, ang ganda ng itim na kulay. Thing, magdala ng baso. Galing. Ibuhos ang kakao at lagyan ng cream ng trigo sa ibabaw.
Lalabas itong sobrang sarap. Dapat tayong magdagdag ng marmalade na gagamba. Handa na. Ay, Wednesday, ang itim mong mga ideya ay palaging mukhang kakaiba. Hayaan mong ipakita ko sa'yo ang perpektong koko ako. Kailangan ko ng strawberries. Gustong-gusto ko ito. Isawsaw ang baso sa syrup. Mahusay. Ngayon isang bola ng sorbetes na kasimpula ng aking mga mata at maraming gatas. Ang lahat ay ilalagay sa blender at haluin. Kakailanganin ko ng yelo na hugis buto. Tama na yan. Ibuho ang cocktail sa baso. Lahat ay handa na. Maglagay ng straw at maaari mong tikman. Wala pa akong naisip. Makakaisip ako sa walang laman na sikmura. Oh, ang pungo na ito ay mukhang katulad nung kinuhaan ko ng utak kamakailan. Kukunin ko na ang iyong mata ngayon. Oh, ilalagay natin to sa baso. Ngayon kailangan ko ng soda. Dapat ko itong buksan muna. Hindi.
Nagtatrabaho. Buksan mo.
Hayaan mong tulungan kita.
Maraming salamat. Ibuhos ang soda sa isang baso na may yelo. At napakasarap. At itong baso ay pwedeng butasin. Ang saya. Nagsasaya ka rin ba? Ibuhos mo sa baso ko. Tama na yan. Ang natitira na lang ay ibuhos ang bola ng sorbetes.
Ah, darambay.
Lahat na.
Salamat.
Ang saya ko. Tara na. Wow! Ang gaganda ng lahat ng cocktails. Gusto kong subukan ito agad. Uy.
Banal na jelly ng mga mata, kakaiba ito. Subukan natin. Mmm, napakasarap pala talaga. Gustong-gusto ko ang marmalade ng mga mata. Napakasarap nila at malamig din ang cocktail. Tignan mo yon. Ah, kinain ko na lahat. Wow, tingnan mo yan. Oh, ang cute ng gagamba. Hmm, ang cocktail mismo ay nakakadire. Ha? Gawa ba ito sa uling? Ang buong dila ay itim. Ang pangit.
Ano ito? Wow! Ang ganda tingnan! Mas gusto kong subukan ito. Mmm, ang sarap! Ano ang nasa baso? Oh, strawberry syrup. Ayos, iyon na yon. Kailangan kong pumili ng panalo at pinipili ko zombie.
Ano? Nanalo ba ako?
Yan na. Oo, tara na.
Yuko!
Ano ang gagawin natin ngayon? Nakapagdesisyon na ba si Pixie? Oo. Burger ang gagawin.
Isang magandang pagpili. Hayaan mong gawin kita ng pinakamasarap kong burger. Pangit itong tinapay, pero ang pulang akin ay kamangha-mangha. Talagang kamangha-mangha. Sige, hahanapin ko ang anuman sa ilalim ng mesa.
Salamat.
Wow, ang daming basura dito. Ano yon? Balat ng saging. Siguradong hindi ko yan kailangan. Kailangan ko ng tinapay. Oo, nakita ko na. Ang perpektong tinapay. Bagay sa akin. Tingnan mo, nakahanap ako ng tinapay sa ilalim ng mesa sa basura.
Nakakatakot, zombie.
Anong ibig mong sabihin?
Ito lang ang kailangan ko.
Kakilakilabot.
Magpuputol ako ng gulay para sa burger at natutunan ko ng gumamit ng kutsilyo. Nakakatawa pala, zombie pato. Pero sandali, magpatuloy ka. Binigyan mo ako ng magandang ideya. Kukunin ko tong mga salad para sa burger. Ngayon, kailangan nating iprito ang patty. Ayos, naging perpekto ito. Ilalagay natin ito sa burger. Kailangan ko na ngayong magdagdag ng kaunting kamatis. Napakabuti na mayroon akong matutulis na kuko at makakapaghiwa ako ng kahit ano. Ilagay ang keso at ang tinapay sa ibabaw. Magkakaroon ako ng burger na may keso. Tingnan mo ang keso na yan. At ang aking burger ay perpekto at handa na. Tingnan mo ang mga mata na ito. Ito ay perpekto. Ito ay hindi ka panipaniwala. Hayaan mo akong ipakita sa iyo ang isang tunay na burger.
Ang kamakailan kong imbensyon ay halimaw na kidlat kasama nito.
Pupunta ako sa...
Kaya kong hulihin ang lahat ng kidlat sa lugar at bibilhin namin o iyon ay kailangan lang nating makuha ng tama. Hura, gumana ito. Napakalakas at astig. Naluto ang aking cutlet at sa ilang segundo lang at ngayon ihanda natin ang mga tinapay. Itim ang mga ito. Magdagdag ng kaunting salad. Pagkatapos ang cutlet. Keso at kamatis. Kailangan nating putulin ang talagang matatalim na mga ngipin mula sa silihanda na kailangan ko ng mga french fries.
Astig.
Magagamit ko ito para gawing paa ng aking burger. Pero kailangan kong pintahan ito ng itim.
Tama.
Ngayon, ilang oras?
Ang mga mata ay hindi kailanman magiging labis.
Para sa amin?
Sila ay perpekto. Ganyan lang. Handa na.
Wow, papasa ka uli.
Ang kantang ito.
Kailangan ko ng carbs. Oh my God.
Sige, medyo kakaiba yon sa tingin ko.
Isa kang virus na natitikman.
Magaling. Babalik na. Bibilhin mo ito.
Ganito ako naging zombie. Sana magustuhan din ito ni Phoebe at subukan ang burger ko na may virus. Kailangan kong ibaba ang aking kamay at kaunting basura.
Oh, sige.
Takpan ito ng tinapay. Handa na ito.
Wow, puro burgers. Ang mga burger ay nakakawili pero gusto kong subukan ito. Hmm, mukhang cute.
Subukan natin. Ayos! Ano ito? Hmm, French fries. Sarap! Subukan na natin mismo ang burger. Oh, yellow! At ang burger ay napakasarap. Ang galing mo, Wednesday! Ano yon? Ginawa ni Zombie ang kanyang makakaya. Kailangan ko sigurong subukan ng kaunti.
Buhay ba ang kamay na ito?
Hindi niya nagustuhan ang burger ko.
Kakilakilabot ito. Pinili ko si Miyerkules bilang nagwagi. Walang nagduda doon. Hindi ba alam kung ano yung gusto ko ni Bibi sa pagkakataong ito? Oh, ito ay isang pancake. Mukhang napakasimple. Lutuin natin ito. Hindi ko pa naisip kung sino ang gusto kong ipinta kasama.
Ang aking mga cube pad.
Oh, tingnan mo. Magsisimula na akong mag-drawing ngayon.
Okay, may naisip akong ideya. Gagawin kong pancake na hugis paniki. Ang cute nila. Sa tingin ko magugustuhan mo ito. Kailangan mo lang maingat na iguhit ang paniki. Ganun lang. Handa na.
Maaari kang lumipad.
Naghihintay ako.
Paalam.
Gumawa pa tayo ng ilang bag. Malapit na ang lahat.
Kumusta, Bats? Kailangan ko ng Ruprex. Ano ang dapat kong gawin? Mayroon akong nakareserbang utak ng iba't ibang kawili-wiling tao dito. Ngayon, mangangailangan akong kainin ang utak ng isang artist para makaguhit ng pinakamagandang larawan gamit ang pancake batter. Natanggal na ang aking bulok na bacon. Ngunit ito ay kailangan inspire.
Nakakainis. Sana gumana ito. Anong klaseng katawan?
Kumanta? Jesus, amoy masama ako at medyo berde. Oh, wala. Ayusin natin ito ngayon. Gaano karami ang mas mabuti? Kailangan kong gumuhit ng isang art painting. Gumawa tayo ng obra maestra ngayon. Naging napakaganda nito. Kailangan lang pagsamahin ang lahat ng piraso. Ah, isang obra maestra.
Perfecto. Mahal ko ito.
Kaya...
Wow! Ano ang ginagawa ng mga zombie? Cool. Oras na para ilabas ko ang aking mga daga.
Kaunti.
Sa tingin ko, gagawa ako ng masarap na pancake sandwich at magdagdag ng whipped cream at takipan ng isa pang pancake.
Kaunti.
Dapat itong napakasarap. Ngayon, tayo ay...
Pero lahat ng may strawberries, alam mo.
Ah, naihanda ko na ang lahat. Oh, at tapos na ako pero may isa pa akong ideya.
Pasa ko ng malalim.
Kakainin ko ang dugo mo. Ha? Nagbibiro lang ako. Ito'y syrup lang. Talaga? Oh, patingin nga. Oh, Diyos ko. Luto na rin ang pancake ko. Ano sa tingin mo? Sa tingin ko naging obra maestra ito.
Panahon na preps ko ng aking alakdan sa bag. Mapagsama-samahin ang lahat ng piraso at makakuha ng alakdan. Perpekto. Sigurado magugustuhan ito ng mga tao.
Lahat, pasensya na.
Putok.
Ay, nadumihan ako ng malaki. Paalam.
Pipiliin ko ang mga mata kong nakapikit.
Ano?
Ah, uh, ano ito? Parang may slime sa ibabaw. Siguro syrup ito? Hindi ito. Nakakadiri. Anong ginawa ni Wednesday? Ganun pa rin ginagawa ang scorpion. Kailangan ko itong subukan agad. Well, normal lang.
Yo, Bruce dito.
Ano ang ginawa ng vampira? Wow! Maliliit na paniki sila. Ang astig nilang lumipad. Wow! Lumipad tayo! La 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 la. Mmm, ang sarap! Gustong gusto ko ito. Gusto ko pa! Masarap! Napagpasyahan ko na ang vampira ang panalo.
Ito ang aking unang tagumpay. Salamat, Madam Phoebe.
Wow! Ang liit ng chipset! Hindi pa ako nakakakita ng katulad nito. Pero si Dan ay may buong pakete. Hindi ka panipaniwala. Si Miley ay may buong pader ng Pringles. Gaano ito katangkad? Talagang mabubusog si Miley sa mga chip. Simulan natin kay Phoebe. May naisip akong ideya. Makukuha ko ang chip gamit ang sipit at makakatulong ang magnifying glass para suriin ang napakaliit na bahagi. Wow! Sa ilalim ng magnifying glass, hindi na mukhang maliit ang chip. Pero sa totoo lang, ito ay isang maliit na piraso lang. Oh, kailangan kong subukan ito! Masarap ito! Iyon lang. Ngayon, si Dan naman. Uh, hindi na ako makapaghintay na subukan ito.
Ano? Hindi. Baka idinikit ito sa pandikit. Ang weird! Paano mo bubuksan? Oo. Oh,
Gagamitin ko ang aking lagari. Gagamitin ko ito ng mabilis. At lalagariin ko ang nangunguna. Oo, gumagana ito.
Eh,
Ang bagahe, humabol.
Ilapag ang mga chips gamit ang bibig natin.
Hmm.
Masarap.
Gusto ko ito. Girl, masarap.
Napakaganda.
Aray! Masakit! Pasensya na, pero pansamantalang hindi maabot yan.
Haha, ngayon turn ko naman. Meron akong buong pader ng wrinkle chips. Gustong gusto ko sila at kaya kong kainin ang lahat, lahat ng isang daang pakete. Kailangan itong gawin. Mabilis at tumpak na tikman ang lahat ng lasa. Oops! Pasensya na mga tao, pero mas mabuti pang huwag kayong humarang. Wala akong nakikita habang kumakain ako ng mga kamangha-manghang chicherya na ito. Di ka panipaniwala ang sarap. May naisip ako. Isusuot ko ang helmet pang konstruksyon. Ngayon, hindi na ako natatakot sa aking Pringle jar. Oops! Pasensya na, Dan. Kailangan mo rin ng ganitong helmet.
Masakit. Alam mo, itong uri.
Sige, sirain natin ang bundok ng Pringles na ito. Kunin natin ang kotse at itumba ang lahat. Ay nako! Ngayon puro Pringles na ako at hindi ako makatayo.
Alika na. Amuyin mo ang kailangan mo.
At ngayon ay may buong itlog si Miley. Nakakatakot! Paano si Dan? Nako, isang dosenang itlog at si Phoebe ay may isang daang itlog. Nakakadire. Nakakatakot isipin kung paano niya ito kakainin, pero simulan natin kay Miley. Kailangan kong basagin ang itlog sa bibig ko. Sobrang nakakatakot na ang tingin pa lang ay gusto ko ng masuka. Oh, ang kadire! Ayoko niyan! Napakamalagkit at hindi kaaya-aya na ayoko na itong subukang muli. Dan, sobra na ngayon. Halika na. Sige na.
Sumisigaw ako!
Handa na? Kaya ko bang kainin lahat ng sampung itlog?
Hoy!
Tama. May naisip akong ideya. Tinuruan ako ng aking sensei ng isang trick.
Oo, yun nga yun.
Ipapakita ko ito sa iyo ngayon. Kailangan mong itapon sa ere ang mga itlog at basagin lahat gamit ang magaan na kamay. At ngayon, mahuli natin ang lahat ng kalahati. Yuhu! Gumana ito. Napaka-cool nito. At ngayon, inumin ko silang lahat gamit ang isang stick. Nakakadiri iyon. Pero pwede na. Nakakadiri iyon. Hindi ko talaga gusto. Ayoko ng itlog sa kahit anong anyo. Ang sama. Halos tapos na ako. At ngayon ay si Phoebe naman. Sige, Phoebe. Swerte. Talaga? Umaasa ako na makakaupo na lang ako. Aling aksyon ang dapat kong simulan? Kukunin ko ito. Teka, Phoebe, hindi.
Anong nangyayari? Hindi maaari.
Ang buong bundok ng yelo ay bumabagsak mismo sa akin. Iligtas mo ako! Nahuhulog ang mga itlog sa akin. Nakakadiri! Nako! Napuno na ng itlog ang buhok ko. Ang pangit! Wow, Phoebe, kumusta ka? At parang okay lang siya. Mukha pa nga siyang bagay sa dilaw. Sige na. Wow, ito ay isang marmalade na mata. Ang sarap nito. Pero si Miley ay may sampung marmalade na mga mata. Astig! Hindi ka panipaniwala. Pagkatapos ay meron kang isang daang layer ng jelly ice. Ayos, magsimula tayo kay Phoebe dahil meron lamang siyang isa. Wala akong problema. Simulan na natin. Sige. Sobrang sarap! Gustong gusto ko ito. Astig! Pero gusto ko pa ng higit. Okay, ngayon naman si Miley. Hooray! Mas gusto kong subukan lahat ng marmalade ice. Taya ko na mailalagay ko ang lahat ng sampung jelly ice sa bibig ko ng sabay-sabay. Sigurado akong magtatagumpay ako. Oh. Limang marmalade na mata na ang nasa bibig ko. At ngayon, may lima pa akong isinusubo. Okay, at nagtagumpay. Halos tapos na. Ang sarap. Gusto ko ito. Ngayon, ikaw naman.
Ikaw!
Sobrang gutom na ako. Nakakainin ko ng malugod ang lahat ng isang daang marmalade ice. Magtapon tayo ng isa at isa pa. Mmm, ang sarap. At ngayon, dalawa pa guys. Ano sa palagay ninyo ang aking mga mata? Ano ang ibig sabihin ng berdeng sopas? Ang sarap nito. Mga babae, sobrang saya ko na marami akong masarap na marmalade na mata. Ano ito? Gusto mong mag-share ako sa'yo? Patawad, pero handa akong maging madamot sa natitirang araw ko. Pero ayokong magbahagi ng marmalade na mata. Kakainin ko ito mag-isa. Ay, nako.
Oh, anong problema sa akin? Natatakpan ng yelo ang buong mukha ko.
Hanapin ka! Hanapin ka!
Ano ang gagawin ko?
Hanapin ka!
Isa na akong halimaw!
Wow! Iyan ang Hubba Bubba Gum. Napakasarap. Pero si Miley ay may isa lang. Samantala, si Dan ay may sampung Hubba Bubba Gum. Ilan kaya ang kay Phoebe? Wow, hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Mayroon siyang isang daang Hubba Bubba Gum. Ayos yan. Gusto kong subukan lahat agad-agad. Simulan natin kay Miley. Ako? Sige. Mas gusto kong mag-try ng chewing gum. Hmm. Oh, kung gaano kasarap ito. Gusto ko ito. Gusto niyo bang makita kung gaano kalaking bula ang kaya kong gawin? Tingnan niyo ako. Ay, hindi. Ang gum ko. Hulihin mo. Yuck. Miley, ang gum mo ay nasa mukha ko. Nakakagalit. Ayoko nito.
Ang kilay ko! Natanggal ko ang kilay ko. Kailangan ko na itong idikit ulit. Ayos lang ba? Kumusta? Hindi, tabingi ang kilay mo.
Hindi ko alam kung ano ang gagawin.
Phoebe, ang saya nito.
Hindi ko alam.
Paano naman ngayon? Ikaw naman, Dan.
Oh, kailangan kong alisin ang buong pakete sa lalong madaling panahon.
Ah, yan.
Mahusay! Natanggal na ang balot. At ngayon, pwede ko nang nganguyain ang lahat ng bubblegum ko sabay-sabay.
Kailangan mong magpalobo ng pinakamalaking bula sa mundo.
Pahintulutan akong mangumunguya ng gum. Tingnan mo kung gaano ito kalaki. Hindi ba astig?
Talaga? Paano kung pumutok ko ito?
Tara na! Ano ang ginawa mo? Tingnan mo ang mukha ko ngayon. Sige, kaya ko pa rin itong kainin. Ew, kadiri ka, Dan. Huray! Mahilig talaga akong ngumoy ng chewing gum, lalo na ang oba-buba. Dapat siguro nating subukan. Gusto ko ring sumubok magpalobo ng bubble. Paano kung... Oh, Diyos ko.
Malaking isa itlog ngayon ay maaari ko na itong itali.
At ikabit ito sa upuan ko. Ayos. Gusto ko pang kumain ng mas maraming mga bola na ito.
Tingnan mo yon. Meron akong magandang inumin. Sige.
Ayos! Kaya kong magpalobo ng sandaang lobo. Halos tapos na. Ang astig. Super! Mga pare, hindi ako makapaniwala. Aalis na ako. Paalam. Gustong gusto ko ito.
Ang ganda dito.
Oh, ang saya. Kaya kong lumipad. Wow, ang ganda ng donut na yan. Si Phoebe ay may isa lang, pero si tatay ay may sampung donuts.
Miley ay may isang kagilagilalas na bagay.
Hindi ito pwede. Isang daang masarap na donuts. Astig! Magsimula tayo kay Phoebe. Sige, Phoebe, ikagagalak ko pa nga. May pumasok na ideya sa akin. Ayokong madumihan habang kumakain ako ng donut. Habang kumakain ako ng donut gamit ang tinidor at kutsilyo, syempre. Sa ganitong paraan, tiyak na mai-enjoy ko ang bawat kagat at ito ay magiging di malilimutang masarap. Mga kaibigan, kung hindi ninyo alam kung ano ang kagandahang asal, huwag ninyo akong pagtawanan.
Ang sarap! Malapit na akong matapos. Huling piraso. Ang galing! Ngayon, Stan, maaari kang magpatuloy.
Paalam!
Ay, ibig kong sabihin, hindi ko maintindihan ang tungkol sa asa.
Paalam! Alamin ng tiyak na napakasarap ng mga donut na
Pero ako,
Kailangan kong kainin ang mga ito sa lalong madaling panahon.
yon. Kaya anumang... Walang anuman. At hindi ako natatakot na madumihan dahil napakasarap nito, napaka...
Mga daliri ang layo.
Astig na meron akong sampung donut. Nakakain ako ng sapat. Galing. Ngayon, turn na ni Miley na kainin ang kanyang isandaan na donut. Handa na akong magsimula, pero gusto ko munang bumuo ng pinakamataas na donut tower sa mundo mula sa mga donut ko. Ito ay magiging sobrang taas. Pero magiging sobrang cool ba ito? Siyempre, wala pang gumawa ng ganitong kataas na tore dati. Mga kaibigan, nakagawa na ako ng mataas na tore pero may natitira pa akong mga donut. Siguradong kakailanganin ko ng hagdan.
Dulo ng r.
Natitirang mga donut sa itaas. Basta wag lang gagalawin ng kahit ano.
Siguro. Paano kung donut?
Siyempre.
Hmm, ang sarap naman.
Umalis tayo dito.
Hindi ka panipaniwala.
Naku, nahuhulog ako mga kaibigan. Aray! Hindi malambot ang paglanding. Sinira niya ang tower kong donut. Ang mga donut ay nakakatawa talaga at napatawad na kita.
Napakasarap nila.
Salamat!